Yan po yung aso namin. Ganyan po sila matulog. Ayan po si Cookie. Ito si Frida. At ay, ito si Frida. Yan. At ayan po si Luna. Yan, tabi-tabi po kami guys. Yan si Carly dyan. Yan. Si pamangkin ko at si nanay. At dito naman po ako. Yan guys. Yan, tabi-tabi kami dyan matulog. Sa amin namin yung aso. Dalawang aso, tatlong aso pala. Yan. Cookie. Si Luna. Si Frida. Yan po. Yan po guys. Yan po. Yan po, tabi-tabi po kami matulog. So, mamaya ilipat na namin yung aso sa paanan namin. Sana po guys, huwag nang bumaha at bumagyo huwag na sanang pumunta ang baha dito sa huwag na sanang bumagyo ulit para di na kayo mahirapan lumikas. Ayan guys, tulog na tayo. Matulog na po ako guys. Naantok na po ako. Bye-bye po. And God bless po sa inyo. Namin kamahal ang aming mga dogs. Kaya kami na katabi na po. Kaya po namin kamahal ang aming mga aso. Kaya katabi po sila namin sa pagtulog. Wala po silang garapata. Malinis po yan sila. Sila. Kaya po pinapatabi po namin sila sa pagtulog namin. Kaya guys, halika, matulog na po tayo.